Uh, so far po naman ay uh, sa health po siguro, uh, normal naman po siguro yung yung tayo naggagamot, may konting maintenance. So hindi ko nakikita na problema po sa ngayon ang aking health.
Mm.
Ang aking pamilya naman po ay uh, I I feel that they are uh, very safe because they are not here in the country right now.
Mhm.
Ako lang ho ang mag-isa na nandito na uh, asikaso sa sarili ko at uh, sa aking trabaho.
Mm.
So, so far is uh, resigning or uh, leaving the I C I uh, is not an option po sa ngayon sa akin.
Okay, pero meron na bang hiling ang inyong mga kaanak na, na sana ay baka mas okay kung, syempre gusto namin nandyan kayo, no? <laughs> Dahil ah, ah, mala- importante yung trabaho ang ginagawa niyo.
Oh, yes. <laughs>
Pero sila ba, ah, personally po yung mga, mga kaanak niyo ay meron bang hiling na para matiwasay at matahimik ang buhay ay ah, umurong na kayo dyan?
Uh, Siyempre ho, kung tatanungin mo natin ang aking uh, misis at mga anak, uh, I have served the country for thirty-eight years. Uh, kung uh, sila ho ang masusunod, ay ayaw na ho nilang ako'y bumalik pa sa, sa gobyerno. But uh, sabi ko naman sa kanila na uh, this is a very rare opportunity po na after retirement, I am being uh, summoned by no less than our president na tumulong po sa nangyayari pong uh, uh, kaguluhan, specifically po sa uh, flood control uh, projects.
Mm. Mhm.